The Silent Song of Pico, the melody written by action. Ang Tahimik na Loro. Sa isang masiglang gubat na puno ng awitan, halakhakan at makukulay na puno, naninirahan ang isang batang loro na ang pangalan ay Pico. Si Pico ay may napakagandang balahibo, kulay kahel na parang araw, asol na parang langit, at berde na parang mga dahon sa umaga. Kapag siya'y lumilipad, para siyang bahagharing gumagalaw sa himpapawid. Pero may kakaiba kay Pico. Hindi siya marunong magsalita. Habang ang ibang mga loro ay maingay at palakwento, si Pico ay tahimik. Kahit anong pilit niyang bumuka ng tuka, walang boses ang lumalabas. Kahit anong flap ng kanyang mga pakpak o bukas ng kanyang bibig, wala ni isang tunog. Isang araw, habang nakaupo sa sanga si Pico, nilapitan siya ng maliwanag na dilaw na loro na si Tico. Sabihin mo nga, "Hello, Pico!" Sabay huni ni Tico. Lumapit din ang kulay ubing loro na si Luna at nagsabing,
Kumanta ka nga ng kanta ng gubat. Tara na, sabay-sabay tayo.
Ngunit si Pico ay nanatiling tahimik. Sinubukan niyang sumali. Binuka niya ang kanyang bibig. Ginaya niya ang tono ng kanta, pero katahimikan lang ang narinig ng lahat. Tumahimik sandali ang paligid at pagkatapos ay nagkatawanan ang ibang mga loro.
Ano ba yan? Loro pero hindi marunong magsalita?
Sabi ng isa.
Baka hindi totoong loro yan.
Dagdag pa ng iba. Dahil doon, nalungkot si Pico. Ang puso niya ay parang bato na mabigat. Naisip niya,
Siguro wala akong lugar sa gubat na ito.
Isang mahamog na umaga, habang natutulog pa ang iba, lumipad si Pico palayo. Lumipad siya lampas sa matataas na puno, lagpas sa tumatagundong na talon, at higit pa sa lugar na nararating ng ibang mga loro. Napadpad siya sa isang bahagi ng gubat na tahimik at payapa. Walang ibang hayop, walang ingay ng kwentuhan, walang kantahan. Doon, pinakinggan ni Pico ang gubat. Narinig niya ang awit ng ilog, dahan-dahang dumadaloy, parang humuhuni. Narinig niya ang bulong ng hangin sa mga dahon at ang mahina ngunit matatag na ugong ng lupa. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Pico na mahalaga ang katahimikan. Isang araw, habang nagmamasid mula sa itaas si Pico, may nakita siyang kaguluhan sa may ilog.
Ang pamilyang unggoy na sina Mama Milo, Papa Pilo at ang isa nilang anak ay naipit sa gilid ng ilog. Sa tubig ay may mga buwayang gutom, umiikot-ikot at nag-aabang. Hindi makatawid ang mga unggoy. Gustong tumulong ni Pico. Lumipad siya agad at sinubukang sumigaw. Binuka niya ang kanyang tuka ng malaki, sinubukang tawagin sila, pero wala pa ring tunog mula kay Pico. Kaya gumamit si Pico ng ibang paraan. Lumipad siya sa itaas ng ilog. Gumuhit siya ng mga bilog sa hangin gamit ang mga pakpak. Lumipad siya mabilis, saka mabagal, sabay turo sa isang hanay ng nakatagong mga bato sa tubig. Napansin ng pamilyang unggoy ang galaw ni Pico. Sumunod sila sa direksyong itinuturo niya. Isa-isang hakbang, ligtas silang nakatawid sa kabila. Salamat, magiting na ibon, sigaw ni Mama Milo. Ngumiti lang si Pico at tumango. Mabilis kumalat ang balita sa gubat.
Ang tahimik na loro, matalino pala.
Sabi ng mga ardilya.
Nagsasalita siya gamit ang kanyang kilos, hindi ang salita.
Dagdag ng mga usa.
May puso siyang puno ng tapang.
Bulong ng mga ibon. Pero sa matataas na punong loro, hindi pa rin naniniwala ang ibang mga loro.
Hindi pa rin siya tunay na loro.
Sabi ng ilan, hindi siya marunong magsalita, bulong pa ng iba. Isang hapon, kumidlat at kumulog sa gubat. Bumagsak ang kidlat sa tuyong puno at nagliyab ito. Nagkaroon ng malaking sunog. Ang mga hayop ay tumakbo sa takot. Usok sa langit, apoy sa lupa, sigawan dito, sigawan doon. Ang mga nagsasalitang loro ay sumisigaw.
Tumakbo na!
Dito na tayo! Pero lalo lang nalito ang mga hayop. Si Pico na nasa itaas ng ulap ng usok, nakita niya ang isang ligtas na daan. Isang makitid na landas na tumutuloy sa isang lihim na ilog. Hindi siya nagsalita. Hindi niya kailangang magsalita. Lumipad siya. Gumuhit siya ng hugis sa langit. Ginamit ang kanyang makukulay na pakpak upang ipakita ang daan. Isa-isang sumunod ang mga hayop. Ang mga konehong takot, ang mga pagong na mabagal, ang mga langgam na maliliit, pati ang mga lorong dati nagtawanan sa kanya. Dahil kay Pico, nakaligtas ang lahat. Pagkatapos ng sunog, nagtipon ang mga hayop sa gitna ng gubat. Masdan, hindi na ito kagaya ng dati. Mas maraming puno ang nasunog, pero ligtas ang puso ng gubat. Lumapit si Punong Kwago at nagsabing,
Pico, ikaw ang pinakamatapang sa ating lahat.
Sabi ni Mama Milo.
Pinatunayan mong ang puso ay pwedeng magsalita kahit walang tinig.
Lumapit sina Tico at Luna, ang mga lorong minsang nang-asar sa kanya. Yumuko sila kay Pico, at si Pico ngumiti. Pumagaspas ang kanyang makukulay na pakpak at nanatiling kahanga-hangang tahimik. Hindi mo kailangang magsalita para marinig. Ang puso mo at ang iyong mga kilos ay sapat para magsalita ng katapangan at kabutihan.
Do not forget to like and subscribe.